Valid I D lang po.
Dito po ako sa Barangay Lauerta ng Palengke, Tambo, Parañaque. Dito naman po si Boy Gala at gumagala naman sa Barangay Lauerta ng Parañaque. Okay, may mga isda pa.
Boss, kasing boss.
Ang daming bangus. Magkano bangus, boss?
one eighty, two fifty, two thirty.
Ang daming bangus, wala na yung tambakol.
Ito, tambakol.
Ito, malaki.
Laki.
Magkano yun, boss?
one eighty na lang kilo.
one eighty daw. Laki. Wala nang isda.
Timbangan na lang dito na yung puwan daw.
Tinanghali na.
Nelis, sanda na lang, boss. Ang boss, kikilangin pa nga namin yun, oh.
Kano tilapia yung patay, boss?
Ito na, one forty.
Ha?
one forty.
Tinatanong ka niya!
Ilang piraso, ma'am? Ilan? Ilan po?
Walang malalaki.
Wala po ito, ilang piraso?
Thanks for watching mga ka-idol. Thank you at maraming salamat. Bye!